Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong uh, breaking news ng A B S C B N News tungkol po sa naisampa na kasong graft laban kay dating Senador Enrile, Enrile sa kanyang Chief of Staff Reyes at saka Janet Napoles tungkol sa P D A F. Okay ito. The Sandiganbayan on Friday ngayon acquitted former Senator and current Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile, his former Chief of Staff Jessica Lucila Gigi Reyes, and detained businesswoman Janet Lim Napoles of fifteen counts of graft over their alleged involvement in the Priority Development Assistance Fund scam. So, lusot po <laughs> silang tatlo. Acquitted. The Sandiganbayan Third Division said the prosecution failed to prove guilt beyond reasonable doubt that Enrile conspired with Reyes and Napoles to amass one hundred seventy-two point eight three million in kickbacks from his P D A F. So, ganyan po ang ating korte. Dapat proof beyond reasonable doubt. Kung medyo alanganin, ay acquitted ka. That's how our justice system works. Uh, the court added, there was no civil liability imposed upon Enrile, who attended the promulgation via Zoom conference. The, yung tatlo ah, Reyes, uh, Enrile, and uh, Napoles were previously acquitted of plunder after the prosecution panel also found the evidence presented by the Office of the Ombudsman insufficient. Last September, the Anti-Graft Court postponed the promulgation of judgment after a member of the Sandiganbayan Third Division submitted a reflection that called for further deliberation. Former Ombudsman Conchita Carpio Morales filed the graft and plunder charges in twenty fourteen, accusing Enrile of receiving one hundred seventy-two million in kickbacks through Reyes and Napoles in exchange for funneling his P D A F allocation to her non-existent non-government organizations from two thousand four to twenty ten. In twenty fifteen, the Supreme Court granted Enrile bail on humanitarian grounds, citing his old age and health condition. Uh, ano bang edad na ni Secretary Enrile? one hundred one years old na ba siya? one hundred two.
Enrile was among three senators indicted uh, during the Biki- Benigno Aquino the third administration for alleged involvement in massive pork barrel scam, together with Ramon Bong Revilla and Jinggoy Estrada, who were also acquitted of their plunder charges. Okay, so, ayun po. Tatlong senador na kinasuhan panahon ng PNoy administration, lusot na. Except si Jinggoy Estrada na lang, meron pa siyang nakabinbin na mga graft cases. So, ang nakakulong lang ngayon, si Janet Napoles. <laughs> Lahat na pinangalanan niya, I think sampung senador at more than one hundred congressman, lusot. Isa po si dating Senador Bongbong Marcos, pinangalanan din ni Janet Napoles. So, ngayon, ligtas sila lahat, ang kawawa si Napoles. So, may nabasa akong article na sinulat ni Mister Jarius Bondoc. Nakikita niya, yung kanyang opinion ito ha, opinion column, <coughs> na itong I C I inutil, sabi niya. Kasi ang mangyayari dyan, ang mga makukulong, mga maliliit lang na isda, uh, katulad nung panahon ni Napoles na siya ay nakulong. So, baka ito, sino bang, sino bang ala Napoles ngayon? Si Discaya? Yan, nakikita ko, makukulong ang mga Discaya. Kasi malakas ang ebidensya laban sa kanila. So, ang mga umamin na ng kasalanan, uh, si former Usec, D P W at Usec uh, Bernardo, umamin. So, makukulong yan dahil umamin eh. Uh, former district engineers, itong dalawa, Alcantara and Hernandez, umamin. Yung contractor, <coughs> Bagman contractor, Sally, ano ang apelyido ni Sally? Sally Santos, umamin. So, dalawang kontraktor, tatlo, ano, dalawang kontraktor, dalawang district engineer, at isang Usec, yan ang lima na sa nakikita ko, makukulong sila. Kaya lang, ang kulungan nila, ang ganda. <laughs> Pinaganda, pinagawan ng uh, special kulungan ni uh, Secretary Jonvic Remulla, bagay na umalma si General Torre na dapat makulong sila sa ordinary city jail. Ganon din si Mayor Magalong, ganon din. Ordinary city jail para maranasan nila ang hirap ng makulong. Eh bakit pinagawa ng special kulungan? Uh, yan ang dapat ipaliwanag ni Secretary Jonvic Remulla. So, <coughs> I C I, nakakapagtaka.
Uh, imbes na ang Pangulo, i- i-certify na niya as urgent yung bill uh, authored by Senator uh, Sotto and Congresswoman De Lima and Congressman Chel Diokno. Bill na magbibigay ng kapangyarihan itong proposed Independent People's Commission. May pundo, may staff, may kapangyarihan na magkulong, mag-issue uh, ng warrant of arrest. Hindi naman i-certify ng Pangulo. So anong ibig sabihin nito? Hindi siya interesado na mabilis ang pag-imbestiga. Okay na siya sa I C I na lang yan ganyan. Ng I C I, nakakainis dahil puros private hearing lang. Nag-announce kunuhay na next week i-live stream na, biglang binawi. Mag-pag-aaralan pa daw, gagawa ng parameters, kaya wala na. So kung anong nangyari sa Napoles time, opinion ko lang ito, ganito rin mangyayari, walang makukulong na mga balyena o ano, uh, mga maliliit lang na tao, yan makakulong. But mga lawmakers, I doubt, wala. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni ang matagaan og yero.
Sir, sa imong hinabang labaw sa tanan sa atong Ginoo nga
So mao ni ang balay ni Lolo. So tuluan na kayo siya kay gipang butangan lang og itchka step. Kung muulan, so tuluan gyud siya. So luoy gyud siya kung muulan kay gipang sapahan na lang og cellophane ang iyang balay. O gipang itchka stepan pod. Sa pila na ni katuig ko lang imong balay sa nainani na.
katorse na katuig. katorse ka tuig.
So fourteen years na. So aya pa napulihan og yero kol.
Daw aya pa aya pa gyud.
Ah, so nganong ka aya pa man mapulihan og yero?
Aya pa gipulihan kay na giyan magbagyo, wa pa ni maghibagyo na natulpod nga nasuruyan
Ah, so gibagyuan di ay. Pila na imong edad kol?
sesenta y sais.
So sixty-six na ka. So na kay mga anak kol.
Unom ka buok.
So unom ka buok. So na
Du- duha ang wala magkapamilya.
ah, so duha ang wala ka pamilya. So asa imong asawa day?
Tuwa sa Cagayan, nagtrabaho
Kol. Ah, so nagtrabaho ang iyang asawa tungod sa ilang kalisod.
na may college, may college.
So aya pa daw ni ma ah, mapulihan ang ilang bal- i- balay nga yero.
Kung kalisod ang akong asawa naka uh, kaya pagin makabalay og eksakto kung ma kay dagi tawo nga iyang gitasag nga makatabang sa among mga problema.
Ah, sige Kol, kay ah, makatagaan naman ka Kol, so mag-atop na ka.
Makatop na ko.
O makaatop na ka og dili na gid ka tuluan.
Kay kapanglupad na kay kay hinang.
Ah, sige, salamat Kol.